Chika Minute! Malapit nang matapos ang sakripisyo daw sa pagko-commute ni Ryzza Mae Dizon. Bibili na daw kasi ng bagong sasakyan ang Bulilit Dabarkads. Tila ba parang katas ng kanyang pagchachacha? May chika si Lhar Santiago.
Araw-araw, dalawang beses sumasakay ng LRT si Ryzza Mae Dizon kasama ang kanyang ina para makarating sa Eat Bulaga. Wala pa kasi silang sasakyan. Kahit sa LRT nga raw, nilalapitan siya ng mga tao.
Sabihin po nila, batiin ko sila. Tapos, kamusta ko daw sila kay Bossing.
Bukod sa Eat Bulaga, sunod-sunod rin ang guesting ni Ryzza Mae sa mga show ng GMA at gagawa pa siya ng dalawang TV commercials, kaya naman madali silang nakakaipon. At ngayon, bibili na raw sila ng sasakyan.
Ito po, ano, kasya kami lahat. Tsaka po, ano, van siya.
At kapag nakuha na raw niya ang bago niyang sasakyan, agad daw niya itong ibabalita kina Bossing at iba pang Dabarkads.
Ano po, magpapasalamat ako sa kanila kasi simula nung nandun na ako sa Eat Bulaga, marami na po ako nabiling mga bagay. Kaya nagpapasalamat po ako sa Eat Bulaga.
Parang manikang desusi si Ryzza Mae na kapag sinabihan mong sumayaw ay kaagad naiindak. Kaya naman ang bibilihin daw niyang sasakyan, matatawag na katas ng Chacha. Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.